Nung nalaman, nakita mo, anong sinabi mo? Nagulat ka? Nagalit ka? Anong emosyon mo?
Hindi po ano, susunduin ko po muna siya dun sa ano, sa Save More. Nag ano,
Hindi, nung nakita mo na, nung nalaman mo na yon.
ah, nung, hindi, ah, pum- ang awkward po kasi nung ano, nasa, dala po ni Guy yung kotse niya, tapos nagkita kami, tapos sumakay siya sa unahan, tapos ako sa likod. Tapos sabi ko, basta parang ano, ang awk- ang weird.
Ang weird. Kasi di ba?
Kasi sabi ko, basta parang nalilito ako kung anong mararamdaman ko, ano bang,
May, na, ala, may hindi mo alam kung ano, pero alam mong may mali. Yung ganon.
oh, parang ganun. Parang, hindi ko kasi,
Nag-confront ka?
Hindi ka ba nagtanong?
Nag-confront? Oo.
hindi, hindi ako nagtanong kasi syempre, ano yung birthday ng kapatid ko, parang ah,
Ah,
Ah, baka maano.
ano pa ako, oo, papalipasin ko muna, ganun.
pinalipas mo.
Pero umamin kasi sila sa akin no, nung araw na yun.
Sa kotse mismo.
Mm-mm.
Ano ang emosyon mo? Gali, galit? Ah, ano?
Lungkot?
Nagtatampo po kasi ako n- sa kapatid ko kasi syempre,
Oh.
hindi. Nagtatampo po ako kasi umalis siya, tapos um, sabi niya sa akin, nag-work lang daw po siya. Tapos, akin hindi naman, hindi naman ako magagalit kung ano eh, gusto niya talaga, gusto niya talaga yung guy na yun, yung nanligaw sa akin. Nagagalit ako, ka- nagtatampo ako kasi pwede mo na may open sa akin na, na sa ano, yung maniligaw mo, parang napafall na ako, ganun. Ah, maging, gusto ko lang naman yung maging open siya eh. Akin, okay lang naman kung mahal niya talaga, okay lang magpaparaya ako, ganun. Bas, basta kung alam kong ikakasay niya, okay lang naman sa akin yun.
Sa kapatid mo, tampo ang naramdaman mo. Dun sa guy, anong naramdaman mo?
Okay, <clears throat> akin konting, nagalit din po ako ng konti kasi sabi ko, kasi ano eh, nagkagusto na nga po ako sa kanya eh. Tapos parang bigla ka man lalamig kasi nga nagustuhan mo na nga yung kapatid ko.
Mm.
Tapos lumayo pa kayo, hindi kayo nagsabi sa akin, gano'n.
Mm-mm.
Parang pwede naman kayo maging open eh. Tatanggapin ko naman <laughs> kung talagang masaya kayo, okay lang naman sa akin, gano'n.
Mm-mm. Gaano katagal bago kayo naging okay sa setup na yun?
Ano, yun, sila na po. Nung
Oo, nung sila na, tapos alam mo na
akin, ano, mabilis naman po ako kasi, ano, tumanggap ng, ano, nag-sorry, oh.
kung ano man. Pero anong reaksyon ng family? Siyempre, yung family niyo alam din eh, di ba, na nililigawan siya. Anong reaksyon ng family?
Ano po, hindi, nung una hindi po nila ano, nagulat din po sila na kasama ko po si Guy.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, ayun, hindi, ano po yung party, gusto po namin patapusin muna yung birthday ng bata.
Mm-mm. Pero lahat yun awkward for sure.
Opo.
Pero pinipilit lang dumedma. So after nun, paano siya dinil ng pamilya niyo?
Ayun po, umamin, sinabi ko po sa mama at papa ko na Ano, yung manliligaw ng kapatid ko, ang, ngayon, ano, boyfriend ko na.
Anong nasabi ng mga magulang niyo?
Sabi nila, nag-usap daw po ba kami ni, ni Rizza? Nagulat sila eh. Sabi niya, paano nangyari? Eh, kala ko ba kay Rizza nanligaw yan? Bakit ikaw yung naging, ano niyan, jowa? Sabi ko,
Eh, ang tagal niya sumagot. Ako nang sumagot.
At saka hindi yun jowa, juwa.
Juwa. Juwa.
jowa. <laughs> Tapos, ayun, pagdating naman po kasi sa pag-boyfriend namin, sabi, kung saan naman po, kung, basta kung saan po kami masaya, hindi naman po sila nangingialam masyado sa, opo.
Ang issue lang naman siguro ng ang mahalaga sa mga magulang niyo, yung relasyon yung dalawang magkapatid.
Yes, kung nakapag-usap ba.
Oo. So, paano mo hinarap si ano? Anong nararamdaman mo nung hinarap mo si si Rizza?
Ano po, nahihiya po ako sa kanya na, di, ano po, na gusto kong humingi ng sorry, na maraming sorry kung pwedeng lumuhod sa kanya, ganun. Parang gagawin ko po talaga kasi sabi ko, alam kong sobrang laki ng kasalanan na ginawa ko sa kanya kasi alam kong, mm, ano, napaka, ano yun eh, pagtataksil yun eh, parang kumbaga eh. Tas, ano, kaya nga po sabi ko, kung pwedeng lumuhod kasi sobrang, ano, alam ko sobrang sakit para sa kanya yung ginawa ko na pagtataksil po.
Kasi sa, sa maraming tao, maraming kasi 'di ba ang dami naman nating ano, ang dami nating um, tawag dito, um, konsepto ng appropriate at hindi appropriate, 'di ba? Kung sa Tagalog yung katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap. Lahat tayo may kanya-kanya tayong pamantayan at konsepto kung ano yung katanggap-tanggap sa atin at hindi katanggap-tanggap.
Yes.
So maaaring sa madami o sa ibang tao hindi katanggap-tanggap yun. Pero ang hirap ng pinagdaanan nila eh, di ba?
Oo.
Yung, yung intention baga, ako siguro nandun ako sa intention. Yung mm. intention, kung wala naman talaga siyang intention na man, kasi di ba yung love, it, it just happens.
Pen.
Yes. It, it just happens. Yung magugulat ka lang yung, sa, sa hindi mo pinakainaasahang lugar, pagkakataon at tao, nangyayari siya.
Yeah.
Na hindi mo alam kung, kaya hindi mo mahusgahan eh. Di, masama ba siya? Ano ba yung intention niya? O baka naman talagang hinit lang siya talaga nung pag nung pag-ibig na yun, o baka yung sinasabing si Cupido na pana talaga silang dalawa nang di na, o napaglaruan sila ng tadhana.
Mm.
Di ba marami tayong na rin, para silang napaglaruan ng tadhana, wala silang nagawa,
Correct.
Tama.
pinaglaruan sila ng tadhana, naging characters lang sila sa isang storya na yung tadhana ang gumawa.
Yeah.